Meron pa po ngayon, uma hospital na napakatagal na raw nung panahon pa ng pandemic. Umaabot na raw ng six billion pesos.
Mhm.
Hanggang ngayon, hindi pa raw po napoprocess ng PhilHealth, Philippine Health Insurance Corporation.
Six billion?
Mga private hospitals yan. Uh, from twenty twenty to twenty twenty-two.
Ang tagal na nun.
Related po sa mga COVID cases yan. Okay?
What's the hold up? Anong ano diyan?
Ewan ko. Hindi daw po mag-reconcile.
Bureaucracy? Aha.
Hindi daw po ma-reconcile. Aba, eh, umaangal na yung mga hospital eh. Eh, matangako ang PhilHealth na babayaran yan eh. Ang kanilang advice daw sa mga hospital, eh, makipag-usap kayo doon sa mga region, sa regional offices ng PhilHealth. <clears throat> Eh, limang taon, anim na taon, dalawang taon na silang nakikipag-usap dyan eh.
Oo. So, unfair naman sa mga ospital 'yan, 'di ba? Nag-aantay sila, oo.
Ang sinasabi nila kasi na PhilHealth, eh kailangan i-reconcile kasi may mga overclaim.
Mhm. Ah, okey. So, inaayos nila yung claims, yung papeles.
Oh, eh bakit gaano ba katagal, gaano ba katagal mag-reconcile?
Mhm.
Meantime, yung mga hospital, eh, uh, yung operating capital niyan, pare, hindi naman.
Oo, gumasta na sila, nagpapasweldo 'yan, operating capital, oo.
Hindi naman makakapal yung ano yan, maninipis yan. Hindi naman po lahat ng hospital eh, parang Makati Med or Saint Luke's or uh, Medical City na napakalaki ng operating capital at hindi hindi mararamdaman na yung reimbursement ng PhilHealth kapag uh,
O Medical City, oo, hindi. Ang dami diyan maliliit na ospital, oo. Mhm, hmm. Okey. Wala bang regulatory ang PhilHealth para naman bilis-bilisan nila na, "Uy, ganito, kailangan niyo ng tulong, mag, ah, task force kayo or whatever."
eh kasi ano yan eh, <clears throat> ang PhilHealth medyo balitaran din tayo ng palakasan niyang uh, pag, pag-settle ng claims eh.
Mhm.
Yan ang problema dyan eh.
Okey.
Meron nga nagcle-claim na sumosobra yung claim.
Mhm.
Well, anyway, isang problema yan. No?
Mhm, mhm.
Sa akin na, uh, kasi yung insurance system, eh ganyan talaga. Maski sa kotse.
Mhm, okey. Yeah, kaya nga at
Pag magcle-claim ka na, kailangan may kakilala ka pa sa loob. Yun ang problema natin sa insurance.
Kaya dati lagi niyong sinasabi dapat yung ating ano yun, yung PhilHealth hindi insurance-based, ah, ang healthcare pala, <clears throat> oo.
Ang healthcare.
What does that mean?
Hindi, may problema rin.
Oo.
Ang insurance po, part and parcel of healthcare.
Oo.
Maski naman sa ibang bayan na meron total healthcare, yung universal healthcare, na umaandar, meron pa rin insurance.
Oo, oo. Alright.
Okay? But hindi yun lang. O, hindi tayo pwedeng umasa lamang sa insurance. Eh, ganun ang system natin ngayon.
Mhm. Mm.
Puro insurance.
Insurance, oo.
At yung insurance na yun, kapiraso lang nung iyong ah, ginastos sa hospital, halimbawa, ang sagot.
Mhm.
Hindi yung buong bill mo sagot, hindi. Kapi- So yung out of pocket na sinasabi, out of pocket ng pasyente at ang kanyang pamilya, eh napakalaki.
Mhm.
Konti-konti lang. So therefore, <clears throat> pag nagkasakit ka at wala kang igagastos na out of pocket, hindi ka na pwede magpagamot.
Mhm. Mhm.
Di ba?
Oo, oo.
Ang gusto natin mangyari, universal healthcare, hindi na kailangan ng insurance. Pag pumasok ka sa government hospital, kahit anong nangyari doon, gagamutin ka.
Oo.
Hindi na, wala na question-question. Pag may sakit ka at Pilipino ka.
Mm.
Eh, yan po ang ating mithiin by twenty forty.
Mhm.
sixteen years na lang yon.
sixteen years na, malapit na. Ang layo pa na
Mukha hindi mangyayari.
Nasa PhilHealth pa rin tayo.
<laughs> Why? Eh kasi po, lahat ng pera napupunta sa PhilHealth. At yung PhilHealth, gastos ng gastos, binibigay sa ospital. Hindi nakakapagtayo ng mga facilities para marating natin yung ating mithiin na pagpasok mo, Pilipino ka, pagpasok mo ng government hospital, libre lahat.
Oo. Oo.
Wala kang intindihin. Paano mangyayari yun kung lahat ng pera napupunta sa insurance? Hindi mangyayari yun. Kailangan baguhin yung sistema na yan. Yun ang, yun ang pinaglalaban ng Karambola.
Mhm. Mhm.
Eh, kamukha yan, umaangal yung mga hospital, hindi sila nababayaran.
Yeah.
Di ba? Napakagulo ng insurance system.
Six billion, ah, laki niyan.
six billion, malaki-laki.
So, since twenty twenty-one.
Malaki-laki yun.
twenty twenty, twenty-one.